Sa isang maliit na nayon sa Europa noong 1700s, isang guro na nagngangalang Ginoong Alonso ang naharap sa isang hamon. Ang kanyang mga estudyante ay madalas na nagkakamali sa pagsusulat gamit ang lapis, at ang mga marka ng pagkakamali ay tila nagiging hadlang sa kanilang pagkatuto. Sa isang pagkakataon, habang siya ay nag-iisip sa kanyang silid-aralan, napansin niya ang isang piraso ng tinapay na naiwan sa kanyang mesa. Sa isang diwa ng inobasyon, naisip niya kung paano ito maaaring maging solusyon sa problema ng kanyang mga estudyante. Isang umaga, tinipon ni Ginoong Alonso ang kanyang mga estudyante at ipinakilala ang ideya ng paggamit ng mumo ng tinapay bilang pambura. Sa una, naguluhan ang mga bata. "Paano naman ang tinapay? Hindi ba ito para sa pagkain?" Tanong ng isang batang lalaki. Ngunit nang ipakita ni Ginoong Alonso kung paano ito gamitin, unti-unting nahikayat ang mga bata. Ang mga mumo ng tinapay ay naging mas malambot at epektibo sa pagtanggal ng mga marka ng lapis, at ang mga estudyante ay nagpasya na subukan ito sa kanilang mga papel. Habang ang ilan sa kanila ay naging masaya sa bagong paraan ng pagtanggal ng kanilang mga pagkakamali, may ilan ding nagreklamo tungkol sa amoy ng tinapay na naghalo sa kanilang mga aklat. "Parang kumakain tayo habang nag-aaral," sabi ng isang dalaga na nahihiya sa kanyang mga kamay na may mumo. Ngunit sa kabila ng mga hamon, unti-unting nagbago ang pananaw ng mga estudyante. Ang mga pagkakamali ay hindi na itinuturing na mga pagkukulang, kundi mga hakbang patungo sa pagkatuto. Dahil sa inobasyon ni Ginoong Alonso, naging mas masaya at mas malikhain ang mga bata sa kanilang pag-aaral. Ang simpleng ideya ng paggamit ng tinapay ay nagbigay liwanag sa kanilang mga isipan, at sa bawat mumo na kanilang ginamit, nadama nila ang diwa ng pagtanggap sa pagkakamali bilang bahagi ng kanilang paglalakbay sa kaalaman. Paki-like, subscribe, and hit the notification bell button para sa mga bagong videos.